Tinanggihan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang mungkahi ni Speaker Martin Romualdez na manguna ang Senado sa Alternative People's Initiative para sa pag-amyenda sa saligang batas kung saan ito ang nilalaman ng liham na ipinadala ni Romualdez kay Zubiri. Iginiit ni Zubiri na walang naging pag-uusap ang dalawang kapulungan tungkol sa Alternative People's Initiative na pangungunahan ng Senado. Naniniwala aniya ang mga senador na ang lehitimong People's Initiative ay dapat tunay na magmumula sa mga tao at hindi sinusuhulan ang tao. Naninindigan din aniya ang Senado ng kasalukuyang porma ng People's Initiative ngayon ay may depekto at labag sa saligang batas. Nagbabala aniya sila sa posibilidad na constitutional crisis at sinisikap na iwasan ito, pero sa kasamaang palad ay mukhang ito na nga ang unti-unting nangyayari ngayon. Umaasa na lamang si Zubiri na hindi magtatagal ay matatapos din ang krisis na ito at tinitiyak na mananatili sila mapagbantay para sa bansa at para sa mga mamamayang Pilipino. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.